Gumagawa ng ingay sa social media ang district congressman ng Dasmariñas, Cavite, na si Kiko Barzaga dahil sa isyu ng flood control. Matatandaang nag-resign si Kiko Barzaga sa kanilang partido dahil pinagbibintangan siya ng kanyang mga kasamahan na nangangalap daw ng pirma upang patalsikan si Speaker Romualdez. Dagdag pa niya, dapat umanong sumalang sa investigasyon sina Romualdez at Zaldy Co sa isyu ng talamak na korupsyon. Hinamon ni Representative Kiko Barzaga si Senator Ping Lacson na gampanan nito ang pagiging chairman ng Blue Ribbon Committee at ipakita na kaya nitong isama sa iimbestigahan sina House Speaker Martin Romualdez at Zaldy Co dahil kung hindi, ay magiging katulad lang din raw nito si Senate President Tito Sotto. Dahil dito, mas hinangaan ng mga Pilipino si Kiko Barzaga bilang isang matapang na public servant kaysa kay Vico Sotto dahil hindi umano nito mabanggit ang mga korap na sangkot sa issue. Ano ang masasabi mo dito? Comment below.